Bago matapos ang 2024, pinirmahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang budget para sa taong 2025. 6.3 trillion pesos ang inaprobahang budget ng Pangulo para sa taong ito.
The executive branch is one with the people in raising concerns over appropriations that are not consistent with the country's development plan and responsive to the needs of the people.
Pinakamalaki rito ang Department of Education o DepEd na pumalo sa 1.6 trillion pesos at sinundan naman ito ng Department of Public Works and Highways na nasa 1 trillion pesos. Pangatlo rito ang Department of Health na nasa 267 billion pesos at pang-apat ang Department of Interior and Local Government na nasa 279 billion pesos. Pero sa kabila ng pondong ito, aabot sa 194 billion pesos na halaga ng mga proyekto ang vinito ng Pangulo.
We have directly vetoed over 194 billion worth of the line items that are not consistent with our program priorities.
Isa na sa binawasan ng pondo ay ang mga proyekto ng Department of Public Works and Highway na nagkakahalaga ng 26.65 billion at 168.240 billion na mga unprogrammed appropriation.
Actually, some of the projects that we considered that are not totally supportive to the eight-point socioeconomic agenda of the government, of this administration. And
Ang halagang ito ay nilipat sa mga proyekto ng Department of Education, Department of Health, Department of Agriculture at iba pa na tutugon sa mga pangangailangan ng mga Pilipino. Kaya si Nanay Idelia Cabado na may pinapaaral na anak at asawang PWD, hiling niya na pagtuunan ng pamahalaan ang sektor ng edukasyon at kalusugan.
Gusto sana namin additional for the medicine. Like gaya ng asawa ko, PWD. Tapos pag nagre-request kami for doon sa DSWD sa Bokawkan Road, parang mas malaki pa yung gamot na binibili namin kaysa yung bibigay ng DSWD. Pag gusto namin sa pag-aaral ng mga bata, ganun. Kasi gaya ngayon, nagka-college yung anak namin, high school, ganun. Dapat may mga discount din sana na ibibigay din.
Pagtitiyak naman ng Pangulo,
Every centavo must go to programs that truly uplift lives, strengthen communities, secure the future development of the Philippines.
Umabot sa 6.352 trillion pesos ang orihinal na budget para sa taong 2025 at target itong maipasa pagsapit ng December 22, pero dahil sa pagre-review sa iba pang nilalaman ng budget, naging 6.326 trillion pesos na lang ito. Angel Arquero, RNG News.